Narinig mo na ba yung teaching na kailangan mong magpa-member sa relihiyon na ito para ikaw ay maligtas? Kailangan mong umanib sa totoong relihiyon para ikaw ay maligtas. Kailangan mong sundin ang kauna-unahang relihiyon para ikaw ay maligtas. Alam niyo po, yung teachings na ito ay wala pong pagkaiba doon sa itinuwid na turo sa panahon ni Apostle Peter. Open your Bible sa Acts chapter 15 verse 1. May dumating doon na ilang taong mula sa Judea at nagtuturo sa mga kapatid. Okay, saang lugar ito? Sa Antioch. Sino yung mga nandoon sa Antioch na pinuntahan ng mga taga-Judea na mananampalataya? Sila yung mga Gentile believer. Tatandaan nyo, Acts ito, bagong-bago pa lang yung Christianity. At itong mga taga-Judea na mananampalataya, they are the Christian Jew, ay ito yung kanilang tinuturo. Kapag hindi kayo nagpatuli ayon sa kaugaliang itinuturo ni Moises, hindi kayo maliligtas. So diniin nila na kailangan magpatuli kasi yung circumcision na ito ay ito yung law ni Moises. Ang law ni Moises nasa Old Covenant. Pero pagkatapos ni Jesus Christ na inoffer niya yung sarili niya doon sa cross at siya mismo, sa bibig niya mismo galing ni Jesus Christ, na dumating siya sa mundo parang tupdin lahat ng mga utos kasama na ito sa pamagitan ng pag-offer ng kanyang katawan. Ang tanong, tama ba na ang tradisyon, rituals, or sa panahon natin, membership, totoong relihiyon, unang relihiyon, kailangan mong umanib doon para ikaw ay maligtas? Ito din mismo yung sinasabi nila sa verse 1. Tignan natin yung susunod na verses ng mabilisan at magugulat kayo kung ano yung sinasabi ni Peter, ni Paul, at saka ni Bernabe or ni Barnabas. Verse 2, mahigpit itong tinutulan ni na Pablo at Bernabe at naging mainitan ang pagtatalo. Look at verse 7. Pagkatapos ng mahabang pagtatalo, tumayo si Pedro at nagsalita, "Mga kapatid, nalalaman ninyo na noong unang araw, hinirang ako ng Diyos, capital D, that is totoong Diyos, upang mangaral ng magandang balita." Ano yung magandang balita? Na ang Diyos nagkatawang tao sa pamagitan ni Jesus Christ, siya ay namatay, inoffer niya sa cross para sa mga kasalanan natin, at siya ay muling nabuhay. Siya ngayon ay nasa right hand ni God the Father bilang chief priest. That is the good news. Okay?
At sila naman ay sumampalataya. Ibig sabihin, tinanggap nila yung good news sa pamagitan ng pagsasampalataya. Sinabi ba niya ni Peter na kailangan nilang gawin kung ano yung good news? No. Kailangan lang nilang sumampalataya. Okay, another. In-explain niya pa dito. Ang Diyos na nakakasaliksik ng puso ang nagpapatotoo na sila'y tinanggap niya nang ipagkaloob niya sa kanila ng Espiritu Santo tulad ng pagkaloob niya sa atin. Ang ibig sabihin, nung nanampalataya itong mga hintil na ito, pinagkaloob sa kanila yung Espiritu Santo. Anong sabi ni Pablo sa kanyang sulat sa Ephesians? Nung tinanggap mo si Jesus Christ, pinagkaloob niya yung Holy Spirit. Paano yon? Sa buhay mo. Kaya mayroon kang Holy Spirit nung ikaw ay nanampalataya. At anong sabi ni Peter sa Acts chapter 4? Na pag ikaw ay nanampalataya, papatawarin niya ang iyong mga kasalanan. Then, ituloy natin sa verse 11. Sumampalataya tayo nang tayo'y maligtas. Kailan daw tayo naligtas? At sabi rin ni Peter, kailan daw sila naligtas? Nung sumampalataya sila. Sa pamamagitan ng kagandahang loob. That is grace. Kaninong grace? Panginoong Jesus Christ. At gayon din sila. Kung paano naligtas sina Peter, yung mga apostles sa unang panahon sa pamagitan ng pagsasampalataya kay Jesus Christ, yun din yung ginawa ng mga Hentil, paano sila naligtas. Mga kapatid, paulit-ulit na pinipreach ni Peter, ni Paul, na ang kaligtasan ay by faith. Hindi po ito good works. Hindi po ito membership. Hindi po ito traditions. Hindi po ito rituals. Hindi po tinatanong ano ba ang totoong relihiyon or ano paman. But the thing is, para pumasok yung Holy Spirit sa iyo, gaya ng sinabi dito na nabasa natin, kailangan mong manampalataya kay Jesus Christ. Kasi si Jesus Christ, siya yung good news. See you again tomorrow for another episode of Refill, a Sip of Truth from MugKAPE.